Hi guys! Nandito nga pala kami sa Taguig kasi dadalawin namin uli ang aming tito na may sakit. Dating dinalaw, dinalaw namin guys yung una kong vlog, ay dating vlog, dinalaw namin siya. Tapos ngayon dadalawin namin uli. Kami uli nila Marco, ni Janet, tapos si Erica. Wala nga pala si Hazel guys kasi may pasok. Lagi namang dumadalaw yun pag day off niya, kaya kami naman. Minsan lang kami kasi nakakadalaw kasi malayo kami. Sa Novaliches kasi kami umuuwi. Tapos si Hazel taga dito lang sa Taguig. Kaya madalas siya nakakapunta. Kami ni Janet galing pang Novaliches. Tapos si Marco naman galing ng Pasay. Kaya minsan lang kami nakakapunta guys. Tsaka mga may pasok sila. Eh ako naman may dalawang estudyante. Kaya hindi talaga rin ako nakakapunta. Ngayon lang kami uli nagkaroon ng time. Kaya ayun, puntahan namin siya mamaya. Magkita-kita kami nila Margo dito guys sa Puregold Taguig. Dito kami maghihintay sa kanya. Tambay muna kami dito habang wala pa sila. Ayun nga lang, maraming pagkain. Kaya malamang magugutom talaga dahil kanina pa kami gutom. Hindi pa kami kumain guys kasi umalis kami doon ng twelve. Mm-mm, pa-cute yan. Gutom na yan guys. Pa-cute lang. Hihintay kami ni Margo, ang tagal. Gusto na namin kumain kasi umalis kami ng bahay ng alas dose. Minamadali niya kami guys. Yun pala, wala pa siya. Ay naku, gutom na gutom na kami. Isa pa tong si Janet. Super gutom daw siya. Kasi nga gusto na namin kumain dito. Andito kami sa Taguig guys. Nagugutom na kaming dalawa ni Janet. Maraming pagkain dito sa gilid sa amin. Maraming pagkain yan. Gusto na namin kumain kaso hinintay namin si Marco na dumating. Ang tagal. O, pa, pa yung mukha ng gutom. Mukha ng gutom, Janet. <laughs> Sagwa ha. Ano na? Anong gusto mong kainin? Noodles. Tsaka, tsaka ka. Gusto namin kumain. Gutom na talaga guys. Ang bagal naman ng aming bunker. Hay nako. Sinundo pa siya ni Jimboy. Napakabagal niya. Napakatagal. Ay nako naman talaga. Gutom na kaya. Basta Margo na nakahintay. Hindi na natiis ni Janet. Bumili na talaga siya. Hindi niya natiis. Doon kami umorder sa Fried Mango. Kasi nga, sarap dyan guys. Dati dyan kami kumakain talaga sa Fried Mango. Dito pa kami nakatira sa Taguig. Tsaka itong Siomai King. Masarap din yan dyan. Siomai King.
Sarap. Sarap.
Hindi masyado.
Ha? Di masyado?
Chicken.
Ha?
Masarap yun sa school.
Na ganito?
Ganito. Masarap.
Ah.
Ha? Masarap yung nandun sa school.
May baby ako ah.
Tita Janet, dun sa bahay namin.
Siya. Hindi rin. Gusto ko ano, um, wala, may load ka ta.
Hello. Hmm?
Kami kumain. Ayun na nga guys, dumating na sila. Kasama pala nila si Sian. Akala ko si Erica lang yung darating. Kasi sinama pala niya si Sian galing ng school. Ayan si Jimboy. Sinundo niya si Margo guys. Galing pa ng Pasay yan, malayo. Tapos si Sian, pamangkin ko anak ni Hazel. Ay, galing pa ng school. Kasama ito si Erica. Si Erica naman guys, nagtrabaho sa seven eleven. Tapos online class naman siya. Ay, nagsama-sama kami uli guys para dadalawin namin ang aming tito na may sakit. Stroke siya guys. Ah, hindi siya makakalakad. Titingnan namin siya, sisilipin namin uli. Papunta na kami guys.
Siyan. Smile.
Kompleto na naman kami. Ay, kulang pala, wala pala si Hazel. Tsaka si Makoy guys, hindi pa rin, hindi pala nakasama kasi may pasok siya sa school. <laughs> Pangabawog jud katawan oy. Pangabawog jud katawan boy. Ikaw boy, bawog. Oh ha. Pangabawog mga katawan nila ba? Nagpistot. Siyempre nakabawog ko dahong katawan.
Ayun guys, nandito na kami. Siya yung kapatid ng tatay ko na tinutukoy ko guys, na lagi naming dinadalaw dito sa Taguig. Na-stroke siya guys, hindi siya makakalakad, hirapin siya magsalita. Uh, medyo malabo rin yung mata niya dahil lagi siya nauuntog kasi nga hindi siya nakakalakad. Pinipilit niyang lumakad pero syempre yung kabila niyang katawan ay uh, hindi niya magagalaw. Kaya ayun, natutumba siya guys. Pinipilit niyang uh, maglakad. Nakakatayo siya ng ganyan lang, hawak-hawak lang siya. Kaya hindi talaga siya nakakalakad. Ayun guys, tapos na kaming dumalaw. Dito naman kami kay Hazel.
Saan?
Pupuntahan namin si Hazel sa Uptown Mall guys.
Harap.
Naglakad lang kami ni Janet kasi hindi alam namin kung saan kami sasakay. Uh, nalalakad naman siya. Kaya lang, masakit sa paa dahil nakatakong ako. Ayun, hinahanap namin guys.
Ayan na nga guys, dito kami.
Nagtanong lang kami.
Guys, ganda ng tanawin. Super ganda dito. Mm, papunta kami ng Uptown Mall kay Hazel. Napagod kami ng todo.
Kanan daw.
Ayos lang.
Kanan.
Ang kasama ko.
Huwag na tumawid. Kanan daw, te.
Mayaman daw yung kasama, kasama ko, sabi niya.
Mayaman.
Ayan na guys, nandito na kami sa Uptown Mall. Ang haba na nilakad namin. Tapos ayan, narating na namin. Wow, ang ganda talaga dito guys. Ang ganda ng mga ilaw. Ayan na yung Uptown Mall. Diyan si Hazel nagtatrabaho. Yun nga guys, nandito na kami. Hindi alam ni Hazel, nandito na kami nakaupo. Mga ilang minutes na kami nakaupo guys. Meron kasi siyang ginagawa. Uh, maya-maya lalapit yan dito sa amin. Uh, dito lang kami nakaupo guys. Kami ni Janet. Ayan, buti walang gaanong ginagawa si Hazel. Ayun, nakita niya kami guys. Kanina pa yan naghintay sa amin. Kasi nalakad nga kami. Ito kasi si Janet, hindi sinasabi na meron parang sakayan dun guys. Anyway, okay lang naman maglakad kasi na-enjoy naman namin. Ang ganda ng mga lights. Maiba naman guys. Kasi sa amin, lagi lang ako nandun.
Pagod.
Hindi ako gumagala. Ayun na nga, pagod pa more.
Ano pala yun? Sino pala yun? Sino pala yan? Akin. Ako? Akin. Bakit? Akit ka ba? Akit ka?
Uy, Sil. Laglag yung one thousand mo. Uy, yung one thousand mo nalaglag.